What's up mga choy? Welcome sa aking vlog mga choy. Gikan mi ron simba mga choy.
Tugnaw na.
Tugno na kayo. Muna ako amigo nga Bisaya. Tara labang.
Bisayang hilaw.
Bisayang hilaw. Muna akong amigo. Um, muna siya nga unsa to imong gi-applyan manong?
O I N P.
Eh, dili naman lang makatag og lamiya no. Wala sila lamiya no.
Sa karon nga kuan, wala pa.
Wala pa lamiya no sa pakaron.
Wala pa lamiya tungod sa unemployment rate.
Gihold no. Maintag ma-P R ka.
Kung muos-os siya, mas okay. Ma-renew.
Oh.
Ya, O I N P ra man pag-asa ron.
Muna sa si, si pangan?
O I N P.
O I N P.
Uh, ang employer may mo-support ninyo ana.
Ah, bali karon ni pass na ka.
Human ako pass.
Nya pila na yung pabuto ng pila ka buwan?
Hindi sa I R C C lagi.
I R C C ah.
I R C C ray mag-decide.
Pero ang result ana, kuha na na.
Siya.
Kung, kung ang result ana P R na ka.
Wa pa ko ka, wa pa ko siguro duwa.
Unsay unsay pasabot ana if
Kay akong gi-research ito, thirty-four man akong score.
nya.
Wa pa'y labot sa kan katong pagato language test.
Oh.
Depende sa ilang sa ilang cut-off score, may dag ma-invite. Naman sila cut-off score gud.
Ah. Pero ni-support mo kay mo employer, di ba?
Oh.
Okay ra kay na siguro. Ampo lang jud, di ba?
Okay, twelve months man ang kuan ana kanang processing ba? twelve months.
Ah, twelve, twelve months na yung process ana.
Oh, twelve months iyang kuan ba? Duration.
Mo ba?
Mm. Taas-taas na siya duration.
Yung paabot ka na pila ka buwan?
Kana within twelve months.
twelve months no, taas sa.
Within twelve months. May <laughs> mao gali mao gali akong kuan if unsaon na siya.
O, paabot ka sa Pilipinas ana. Uli na lang ka. Kung wala pa ang result mga choy, uli siya sa Pilipinas mga choy kay.
Kung kung mauli ko niya on the process ba gyapon siya.
Oo. Oh, mo lagi.
Siguro kay human naman ko kuan pass no.
Oh.
On process na na.
Ana mga choy.
More
Samtang napaabot siya sa result pero expire na may ang work permit mga choy. Uli na lang siya sa Pilipinas. June man tayo mo ko no, work permit.
Marso oy.
Ay Marso?
Oh, Marso.
Ah, March pala yung work permit niya.
Marso. Hmm.
Mga choy. Uli na lang siya sa Pilipinas samtang kapaabot siyang result.
Before ko muli, uh, request ko daan sa akong employer guro ay nga if naay lamiya kuan ko daan ba no?
Oh, samtang kapaabot ka ba?
Ngana no?
Oh.
Nga para sure ball ba?
Ah, March na pala yung expiration ng work permit niya mga choy.
Waiting na lang ba?
Pero at least nakapasa na siya ng O I N P
I N P program. Pag nasa Ontario ka, yan yung program ng Ontario.
program.
Sa ibang ibang lugar naman, iba naman yung ano nila program.
Ah, okay. Ah.
Like uh, Nova Scotia, iba din yun.
Now we know.
Sa mga province siguro mas, iwan ko, sabi nila mas madali.
Kaya mga choy, swerte-swerte lang dito mga choy.
Mas maganda pa rin yung experience mo pag same ng experience sa Pinas at dito, ah, pasok yung N O C mo.
Wala na. Ah, N O C.
Oh, N O C code, isa lang.
Ah.
Di ba? Pareha sa atin. Manager tayo doon, tapos dito, supervisor, isa lang yung N O C.
Hmm.
Ano pa din, yung kinikater pa din nila ba? Yung experience mo. Pag iba naman, parehas sa ano, asawa ko, iba-iba yung ano niya. Hindi siya pasok sa O I N P. Ano siya, express entry yung binigay sa kanya ng ano, ng uh, yung immigration officer natin ba.
Kaya yung tatlo ng magkasama mo, napasa na.
Iwan, iwan ko sa kasama kong babae.
Pero yung lalaki, nakapasa na siya.
Oh, tapos na oh. Yung score niya mga thirty-two, thirty-two ata.
Ano?
Akin thirty-four. Siguro nagka ano lang kami sa experience siguro ba.
Depende rin na sa experience, no?
Experience oh. Lalo na ano, nag-take ka ng ano, language test, additional points pa yun.
Language test.
Hmm. X L P. Baka additional points pa yun before namin na-pass.
Hindi na lang kayo nag-self-pay.
Hindi na lang kasi may may ano eh.
<laughs>
May ano din eh, may expiration yung binigay ng ano eh.
Ah, may expiration. Kaya hindi kayo nakapag-test lang, ah, English test language kasi may expiration.
Oo. May expiration din yung job order eh. One month lang.
Ah. Job, one month lang yung job order?
Oh, one month.
Ang bilis, no?
Bilis ng expire nun. Dapat, ano mo agad.
Ang bilis ni ano ng employer niyo, no?
Process. Hmm.
Nakasupport talaga siya sa inyo. Ah, ang temperature ngayon, it's negative, nag-negative one naman yata.
Negative one.
Negative one. Feels like negative one.
Magpasok na yung lamig sa paa.
Tapos, yung winter, nakita namin yung schedule, Tuesday, uh, November eleven, may first snow yata.
First winter.
Pero yun na nakita kasi, ang nakalagay doon, rain at saka snow. Yun sa weather temperature, sa weather forecast po. Kaya mga choy, kumulo yung sipon ko.
Abangan natin.
<clears throat> Dami naglalaro ah.
Daming ano ngayon, oh.
American football yan.
Kaso natalo yung ano eh, Blue Jays eh. Game seven, no?
Natalo ang Blue Jays?
Talo sila.
Wala eh.
Runner up lang sila.
G G pala ng Blue Jays.
Sino advance advance yung ano nila yun, di ba yung sa game four parang naka-advance sila noon.
Ah. <clears throat>
Naka-advance sila ng ano, standing. Kaso nakahabol yung ano, Dodgers.
Tapos, Sayang ito.
Sayang. Grabe support ng ano eh.
Lay, umiyak yung mga Blue Jays
Grabe.
fans. Ah, may ano, American football na eh.
Siguro di.
Kaya mga tsoy, um, sa ngayon, papunta na ako sa work.
Siguro di pandra na ba eskwelahan niya?
Tapos yung kaibigan ko, sasama ka?
Sama na lang ako kasi wala akong lingaw.
Sama siya sa kaibigan ko. Naka-off siya kasi ngayon, wala siyang magawa sa kanila. Mag-jackal sana siya.
<laughs>
Joke. <laughs> Kaya, sasama na lang siya sa akin.
Sama na.
Naglakad lang kami, papunta ng bus station. Ay, bus stop. Ano yan? Bakit may caution sign yan?
Ah, Halloween.
Halloween pala. Sobrang lamig talaga mga choy. Grabe. Ah, ang lamig mga choy.
Tulo agad yung sipon. <laughs>
<laughs> Oh. Choy. Karon po out, choy. Ang bus alas otso treinta, dagan choy. Mo na yung kinabuhi. Ang magsakay og bus mga choy. Dagan ta choy. Oh, forty-three. Yes, that's my bus. Here you go. Muna ang kinabuhi choy. Bahalag bugnaw. Bahalag magstop na. Buhay commuter. Lakaw ta, bahalag layo. Mo ta akong bus mga choy, alas otso treinta mga choy. Uh, ato akong bus. Di na magdala, magdagan mga choy. Kaya alas otso twenty-four pa mga choy. Hinay lang ta, hinay ba? Lakaw daladagan ba? Muna ang terminal di mga choy. Ganiha mga choy, rush kami ganiha mga choy. Grabe ka rush namin. Kasi November to, dami siguro nag-sale kasi harap ng McDonald's is mga shops like Mark's, ano ba yun? Sport Check, ano ba yun? Basta madami, Costco pa dito sa kabila. Yun oh, Costco yan, yan, sa Costco. Tapos doon sa unahan, Winners. Basta daming nag-sale dito kanina. Grabe kaya busy kami talaga kanina. Buti naman may bus. Uh, yan ang bus ko mga choy.
Ah. Sakay na mga choy. Itugnaw kayo mga choy. Nasa bahay na mga choy. Don't wanna close my eyes. Hindi ko mabuksan na. Welcome home. Here you go. Kaya mga choy, andito hanggang dito lang mga choy kasi maglalaba pa ako mga choy. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga video.
I just wanna be alone to feel free tonight.
Mm, bye years.
Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart?